Mga Pilipinong naipit sa kaguluhan sa Afghanistan nanawagan para sa kanilang kaligtasan.
Gusto rin namin na ma-assured kami na ma-repat as soon as possible. Hindi pa rin po kami sure kung gaano sila ka-peaceful, hanggang kailan yung peaceful talk na to, hanggang kailan yung transition of government nila, hanggang kailan nila kami pagbibigyan na mag-stay dito, di ba? Yun lang naman yung concern ng lahat ng Pinoy.
Mabilis ang repatriation para sa kanila, agad na kinasa. After natin mag-usap break sa Honesty, yeah, dito sa aking mga kausap na taga-Department of Foreign Affairs, ay uh, i-convey ko ang mga concern ninyo, i-convey ko rin ang coordination na ginagawa po ninyo ngayon eh, yeah, sa kasalukuyan na uh, bagamat wala pang definite na schedule ng flight para makipag-ugnayan din sa inyo. Ano po?
Matinding takot at pangamba nadama ng mga Pinoy na nakikipagsapalaran sa bansang Afghanistan na ngayon ay kinubkob na ng grupong Taliban.
Yun yung nakakabahala actually, pag ganun kadali. <laughs> Mas danger sa aming mga expat yun, lalo na uh, mga Kristiyano kami. So yun yung aming mga concern. Kaya habang nasa peace talk pa sila, habang nasa transition of government, mas mainam na mailikas kami ASAP kasi nga uh, hindi namin sure kung ano yung plano nila after kasi iba nga sila. They are extreme na people.
Mapayapa nilang paglikas doon at ang sitwasyon na kanilang naranasan at nasaksihan. Sama-sama nating subaybayan.
Uh, Kuya Ray, narito na po kami sa airport. Nais ko lamang magpasalamat po sa tulong na ginawa niyo para sa amin. So thirty po kaming O F W na sabay-sabay sa pagpunta ng umaga six A M sa Pakistan Embassy. And then dun, mula doon, binigyan kami ng mga uh, guidance.
Isang balita ang bumulaga sa bawat isa sa kanila nang sumailalim sa kamay ng grupong Taliban ng bansang Afghanistan. Lahat ay nagulat at marami ang nabalot ng takot dahil kilala nila ang grupong ito bilang mararahas at bayolente. Bagamat nangako naman ng kapayapaan, marami ang nais na lumikas at tumakas sa nasabing bansa. Kabilang rito ang grupo ng ating mga O F Ws na sina Rix U C Takbad na noon ay nakikipagsapalaran sa naturang bansa.
Sa isang multinational telecommunications company sa Afghanistan, doon nagtatrabaho ang tubong Arayat, Pampanga na si Rix. Kailanman hindi niya inaasahang mararanasan niya ang sitwasyon na kanyang kinaharap sa kasalukuyan. Nasa Afghanistan pa po kayo.
Opo, narito pa po kami. Mga ninety pa po na Pinoy. Dito sa company namin, twenty po kami na Pilipino na narito pa rin. Uh, nasa telecom company po kami, so mga engineers, halos mga higher position kasi. So yung operation namin di naman nag-stop even though nung kasagsagan ng uh, mga ano mga pagkubkob na nangyayari. Wala naman mm-hmm. kasing violent at wala namang mga pagsabog na naganap noon. Only parang peace talking lang sila. And then, yun, biglang sinuko na yung gobyerno. Ganun lang, kasimple.
Just hours earlier, the former president Ashraf Ghani at the same desk.
Dahil sa nangyari, nabalot ang pangamba si Rix at ang kanyang mga kasamahan. Kung kaya't agad sila nakipag-ugnayan sa Embahada ng Pilipinas doon upang uh, makalikas. Subalit hindi naging madali ang lahat.
Kaya marami nagtataka bakit uh, napakatahimik at uh, bigla na lamang pong uh, gumibap itong presidente po ng Afghanistan eh, para umalis po at lumipad uh, out of the country.
Yun yung nakakabahala actually, but ganun kadali. <laughs> Mas danger sa aming mga expat yun, lalo na uh, mga Kristiyano kami. So yun yung aming mga concern. Kaya habang nasa peace talk pa sila, habang nasa transition of government, mas mainam na mailikas kami ASAP kasi nga uh, hindi namin sure kung ano yung plano nila after kasi iba nga sila. They are extreme na uh, people.
Yung pong uh, naunang nakarating na po rito sa atin sa Pilipinas, yung first batch na yun, eh, yun po ay hindi mga nakabase sa Kabul?
Hindi ko lang po alam kung sa Kabul din sila. Hindi ko po, hindi ko nga rin alam kung paano sila <laughs> nakaalis no, during that time, no, medyo magulo yung sitwasyon. Pero ayun, uh, at least safe na sila ngayon. Eh, kami ngayon naghihintay pa po ng repatriation.
Kayo po ba ay nakatimbre na rin po, uh, nakipag-coordinate na po kayo properly dito sa tanggapan po ng uh, embahada?
Opo, ako yung contact person dito sa aming company sa embahada. So palagi po kami nakiki-coordinate sa kanila at lagi din sila nag-update.
Okay.
Actually, dapat kagabi meron kaming flight pero hindi natuloy.
Mm.
Hindi namin alam kung anong dahilan.
I will sacrifice my life for this flag. This is my flag. My
Marami mga kaibigan at kakilala itong si Rix ang mga nag-alala at nangamba para sa kanilang kaligtasan doon. Subalit siniguro niyang ligtas sila sa kasalukuyan.
Yun nga po ang uh, concern din ng ilang mga organization outside uh, Afghanistan. In fact, yeah, meron ng pillar na nakarating uh, dyan sa Afghanistan na gusto nilang upuan eh, para matigil na raw po yung ilang uh, mga harassment at saka yung ilang mga, mga abuse sa mga kababaihan.
Uh, wala pa silang ganong ginagawa. As in, peaceful sila, pupunta sila sa isang company, nakikiusap sila at uh, inaano, ina-assure lang nila na ano, na safe kami. Kaya ayun yung maganda ngayon dahil sila na yung gobyerno, they are promoting the peace. At saka sila talaga yung nagbibigay ng assurance na hindi sila mananakit, wala sila sasaktan.
Mm-hmm. Oo.
Kaya nga habang ganito yung ano nila, <laughs> yung kanilang mood, yung kanilang gustong mangyari, eh nawa kami naman eh sa lalong madaling panahon eh makaalis muna dito.
Eh,
Hangga't hindi sila, you know, hindi, hindi fix yung kanilang mga labor laws, lalo na para sa expat.
Sa kabila ng kanilang maayos na kalagayan at assurance ng kapayapaan, ay pinangako ng grupong Taliban patuloy ang pakikipag-usap ng grupo ni Rix para sa kanilang agarang repatriation. Kung kaya naman, hindi nagatubili ang grupo ng Biyaheng Langit upang kahit papaano ay matulungan silang mapadali ang kanilang paglikas doon.
yeah, tama ba yung uh, figure na one hundred seventy-three ang kabuuan lang ng mga yeah, expat dyan sa Afghanistan?
Hindi ako medyo ano familiar dyan sa uh, correct number, pero sabi dati one hundred seventy plus. Before pa nangyari to, yung iba nakapag ano na, nakapag-evacuate na sa Dubai, sa Armenia. So ganun din dapat yung ano namin, yung company plan, yung contingency plan namin. Nalilipad kami para pa Armenia.
Mm-mm.
Kaso nangyari, nag-stop na yung flight. So hindi na kami nakalipad. <laughs> So ayun, naipit na kami dito.
Ah, okay.
So yun yung plea lang namin, yun yung ano namin, urgent request lang namin.
Mm-mm.
Though minsan nakala nila uh, kami yung nagmamadali, kami nga kami nga yung pumunta dito sa lugar na ito. But then mali po yung ganong ano, uh, ganong pananaw nila. Kasi we are here as a legal O F W din kami, meron kami documents at pinayagan naman kami makapunta dito. But then yun nga, uh, with extra caution. At saka may mga pangako naman yung mga companies namin na we, they will take care of us na ginagawa naman nila hanggang ngayon na protected kami.
Mm-mm. After natin mag-usap, Rick, uh, honestly, yeah, dito sa aking mga kausap na uh, taga-Department of Foreign Affairs, ay uh, i-convey ko ang mga concern ninyo, i-convey ko rin ang coordination na ginagawa po ninyo ngayon eh, yeah, sa kasalukuyan na uh, bagamat wala pang definite na schedule ng flight para makipag-ugnayan din sa inyo. Ano po? After this, bibigay ko na rin po yung link, yung link ninyo dito sa nakuha kong uh, uh, Facebook link kaya para po magkaroon din po kayo ng coordination.
Opo.
Ang aktwal na repatriation kina Rix Takbad at kanilang kasalukuyang kalagayan, sama-sama nating tunghayan.
Malasakit sa kapwa, dyan kilala si Senator Bong Go. Kung kaya naman nang inilapit ng aming grupo sa kanya ang sitwasyon ni Rix, ay agad siyang umaksyon. Matapos ang ilang koordinasyon at komunikasyon sa iba't ibang ahensya ng gobyerno, ay agad na naikasa ang repatriation para sa grupo ng O F W na si Rix U C Takbad. Binantayan at sinubaybayan namin ang ginawang paglilikas sa kanila.
Hi po Kuya, uh, Kuya Ray, narito na po kami sa airport. Nais ko lamang magpasalamat po sa tulong na ginawa niyo para sa amin. So thirty po kaming O F W na sabay-sabay sa pagpunta ng umaga six A M sa Pakistan Embassy. And then dun, mula doon, binigyan kami ng mga uh, guidance, binigyan kami ng boarding pass for Pakistan Airlines going to Islamabad. At twelve dapat, pero na-delay dahil nga marami silang inayos pa muna sa traffic before kami pumunta dito. And now, nandito na po kami, naka, ano na, naka-check-in na, so waiting for our flight. So thank you so much po, uh, Kuya Bong Go, Senator Bong Go, and to our beloved President. We are so glad na makalipad na po kami ngayon. And thank you po. Thank you sa tulong niyo lahat, sa mamamayang Pilipino na nagdadasal sa amin. Salamat po. Uh, I will see you soon, Philippines.
Dahil na rin sa pagkasanib puwersa ng iba't ibang kawani ng gobyerno at sa paggabay na rin ng Maykapal kina Rix, ay matagumpay at ligtas na nakarating ang grupo sa airport.
Meron ba silang intensyon na talagang uh, peace process para sa lahat at pakikinabangan?
So far, based sa mga lokal na nakakausap ko, sa mga kasama ko sa trabaho, yun yung sinasabi nila. Sabi nga nila ngayon, uh, you can walk freely in the street na hindi natatakot dahil yung mga gwardiya mo, yung mga, uh, yung nga, yung mga nagpapatrol is yun, yung mga dating pumapatay, dating nagpapasabog. Now, sila na yung nagbabantay para sa peace and order. So, sabi nga nila sa akin, mas magiging maayos yung gobyerno. Dati kasi yung gobyerno nila daw dito is corrupt. Yeah, which is true. Kasi sa visa processing pa lang, ang dami-dami na nilang mga kickback at mga kinukuhang mga under the table payment. But then at this moment, ang sabi nila dahil nga strict at talagang sumusunod sila sa, you know, sa Muslim law nila, Sharia na tinatawag, magiging mas ano sila, mas magiging stricto at talagang ipapatupad nila yung batas na yon. Uh, sabi ko naman, it's good for you. Sabi ko, but for us, sabi ko, hindi pa namin alam. Sabi ko nga sa mga lokal na kasama ko. So we really need to evacuate first until they have, uh, you know, uh, really plan na uh, they will welcome us, yung mga expat, especially Christian. Ayun, sabi ko nga sa kanila.
Kahit hindi nakaranas ng karahasan sa kamay ng Taliban, hindi maiwasan ni Rix na magkaroon ng matinding takot para sa kanila ng mga kapwa Pinoy niya sa Afghanistan. Dahil bukod sa dayuhan doon ay pawang mga Kristiyano sila.
Yung senaryo diyan sa labas, I wouldn't know kung ikaw ay uh, nakalabas na sa mga lansangan. Eh, dito ba makikita mo sila? Naka-uniform ba sila? Armado ba sila? And uh, kung sila nagbabantay riyan, eh, dahil kasi siyempre, dati meron tayong chilling effect kapag narinig natin Taliban. Yung word na yun, eh, masyadong uh, mabagsik ang dating.
Oo, yun yung kinatatakutan lahat ng tao, yung mga ginawa nila dati. So, nasa sti- na stig, parang stigma na, di ba?
Mm-mm.
But then, pag makita mo sila, they are okay.
Mm-mm.
They are normal, normal people. Uh, yun, yung kanilang pananamit, ganun pa rin. At may mga baril, siyempre sila yung nagbabantay nga. May mga tangki din sa aming, actually dito sa aming uh, compound, sa labas lang, sa gate, meron tangki na naka-standby doon na sila nga yung nagbabantay.
Mm-mm.
Hindi sila nananakit. They are smiling people din, parang normal people. So, iba yung iniisip natin na baka nakakatakot sila, ganun, ganun.
Mm-mm.
Hindi naman. So, so far, marami pong ano ngayon doon, maraming news na kaguluhan pa rin. Habang wala kami doon, eh, dami namin natatanggap na ano, ng mga news na pati ISIS papasok na po atang manggulo. So, kaya salamat po sa tulong ng gobyerno, eh, nakalabas kami ASAP.
Mm-mm.
Kaya thank you po, Kuya Ray, sa tulong niyo rin.
Hindi nagtagal ay dumating ang inaasam na flight nila Rix palabas ng Afghanistan. Nakarating sila ng maayos sa Pakistan International Airport.
Hello po, mabuhay Pilipinas. Magandang hapon po. four thirty p m po dito sa Pakistan International Airport, Islamabad. Kami nag-arrive kanina mula sa Kabul, Afghanistan. Maraming maraming salamat po sa lahat po na naging kabahagi ng aming repatriation na ito. Magmula po sa ating Philippine Embassy Islamabad, sa D F A, kay Senator Bong Go, kay President, ating pinakamamahal na Presidente Rodrigo Roa Duterte, at kay ah, aking Kuya Rey Langit. Salamat po sa inyong suporta sa amin at sa pag-, patuloy na pakikipag-communicate para po kami ay may-repatriate at pakikipag-ugnayan sa ating Kuya Bong Go. Thank you po sa inyo. Kami po ay safe and sound na nakarating dito. Nawa po maging mas madali po na sa amin na makauwi at lahat kami ay maging negative sa aming R T P C R para po lahat kami ay masaya na makauwi sa lalong madaling panahon. Salamat po!
Walang pagsidla ng tuwa at labis ang pasasalamat ni Rix para sa lahat ng tumulong at nanalangin para sa kanilang mabilisang paglikas.
Salamat sa inyong lahat, sa mga prayers ninyo. Dininig tayo ng Lord na maging safe kami lahat, di lang ako, but, but then we are fifty-four na nakalabas po ng Afghanistan. Safe lahat. Kaya thank you po sa lahat ng inyong concern at pagmamahal na pinapaabot sa amin.
And then thank you din po sa gobyerno, sa ating uh, presidente, una sa lahat, President Duterte, kay Senator Bong Go, sa D F A, sa Philippine Embassy. Siyempre po sa inyo, Kuya Ray, salamat po sa malaking tulong na ibinigay niyo po sa amin sa pakikipag-communicate po sa ating gobyerno. Talaga namang hindi nila kami pinabayaan. You know po, yung pangalawa naming repatriation, yung ano, yung pangalawa, napakaganda po, napaka-smooth. Nung pagpunta namin sa Pakistan Embassy, doon, sinerve kami ng Pakistan Embassy, lahat-lahat binigay sa amin, pagkain, tubig, and then yung transport namin from Pakistan Embassy hanggang airport, napaka-smooth po. Actually, yung escort namin, mga Taliban nga, talagang grabe ang <laughs> ano. So, kahit na yung iba, ninenervyos, pero you know, uh, yung favor nandoon. Pagpasok sa airport, tuloy-tuloy lang. At walang mga lokal na naka, alam mo yun, nakagulo sa amin, nakasagabal sa pagpasok dahil nga coordinated itong second repatriation namin na ito uh, together with Philippine Embassy Islamabad. Talaga namang napaka-organized at napakaganda na naging safe po yung pagpunta namin sa airport hanggang dito sa Pakistan. Kaya salamat po. Salamat po sa tulong. Napakalaking pasasalamat sa buong buhay namin actually.
Bagaman hindi pa tuluyang nakakauwi ng Pilipinas, napakalaking bagay para kay Rix na nakaalis sila ng Afghanistan upang hindi na higit pang maipit sa kaguluhan.
We are safe here and alam ko, ang, ang Lord pa rin ang nag-iingat sa atin at saka syempre, God is still in control of everything. Kaya nga, we trust in His ways. Kaya alam ko may gagawin yung gobyerno sa amin.
Sa kabilang dako, sinisigurado at ipinapangako naman ng gobyerno sa bawat isang O F W na kaagapay sila ng mga ito sa kanilang pakikipagsapalaran sa anumang bahagi ng mundo. Sa katunayan ay isinusulong sa pangunguna ni Mister Malasakit Senator Bong Go ang pagtatatag ng Department of O F Ws upang higit na mabigyan ng gabay at tulong ang bawat isang Pilipinong manggagawang nakikipagsapalaran sa ibayong dagat.
Sa ating mga kababayan na naapektuhan ng kasalukuyang kaguluhan sa Afghanistan, patuloy po ang ating uh, pamahalaan sa paggawa ng mga paraan para kayo'y uh, matulungan. Nasa trenta na kababayan po natin ang nagawa ng paraan ng inyong lingkod na makabalik na dito sa atin. Ang mga nakauwi na po sa ating bansa ay asikasuhin ng mga kaukulang ahensya para maalalayan kayo at uh, maipagkaloob sa inyo ang mga tulong na maaari ninyong matanggap. Sa mga nananatiling nasa Afghanistan pa at gustong makabalik na sa Pilipinas, hindi po kami tumitigil sa paghahanap ng solusyon para makauwi na rin kayo ng ligtas. Alam ko pong may mga kababayan din tayo sa Afghanistan na gustong manatili roon kahit na may kaguluhan dahil ayaw nilang mawala ng hanap buhay. Sana po'y unahin niyo po ang inyong kaligtasan at kung may pagkakataon na ay bumalik muna kayo sa Pilipinas. Mas mahalaga pong buhay tayo dahil lagi namang may panibagong oportunidad na dumarating.
Ang kasalukuyang pandemya at ganitong kaguluhan sa Afghanistan po ang mga dahilan kaya patuloy kong isinusulong sa Senado ang paglikha ng Department of Overseas uh, Filipinos. Kapag po may krisis sa bansang kinaroroonan ng ating O F Ws and migrants, mas matututukan lalo ang kanilang mga problema. Ngayon ay mas nakikita na po natin ang pangangailangan sa Department of Overseas Filipinos. Patuloy ko pong isusulong ito hanggang sa magkaroon ng katuparan para sa kapakanan at kaligtasan ng ating mga O F Ws at migrants sa panahon ng krisis. Ingat po kayo at maraming salamat po.
Buhay at kaligtasan ang sinusugwal ng bawat isang O F W. Sa kanilang pakikipagsapalaran sa ibayong dagat, ay hindi nila alam ang kapalaran kanilang kakaharapin. Kung kaya naman, napakahalaga ng panalangin para sa mga gabay ng may kapal at malasakit mula sa gobyerno natin sa, kala, sa kabila pa rin ng alalay sa bawat bansang kanilang pinupuntahan. Sana po naibigan ninyo ang isang espesyal na pagtatanghal ng aming palatuntunan.
Nakapaghatid ng kakaibang aral at leksyon sa buhay.
Hanggang sa muli sa ngalan pa rin po ni Rey Langit, ito po si Pareng Rey.
At ako naman si J R Langit.
Laging tandaan, kasangga mo ang langit.
Sa anumang laban, kasangga mo ang langit.